Ayan. Hmm. Yan. Ang istorya, araw kay ni ang totoo. Kang panahon na ito, niyaon sinda dyan sa Pilipinas, kay bansi mga aki niya. Binayaan na siya ni Clinton. Yan si Gina, binayaan na ni Clinton. Nagbalik na din sa Canada. Nakakuha siya ni kabit. Naging kabit siya ni kuyan, ni Alexander, ni Apolinario Baya. O, ngunyan, nagsabi ako sa iya, nangako, nagirumduman ko nga ako, na duman sa pig-uringan ko sa Salvacion, ay sa balik, sa kumpra, ay ano, bakong kumpra ining uh, Dandagon, mangunyan San Ramon. Ang daga nga ako duman, bakante, sa pigbarayaan na. Kan si mga settler na inot. Kaya nga ako, puntahan mo itong pig-uringan ko na may pugon ako duman, pig-arungan ko to, i-claim mo. Sabi ko, bayaran mo ang dapat babayaran sa pag-claim. Sabi ko, saka ingaran mo sa gabos mong mga tugang. Tanganing akong magkaigwa kita ning sarong komunidad man dyan na sityo, sityo Uringan. Yun sinasabi ko sa iya. Kaya pinadarahan ko siya na one thousand two hundred na U S dollar. Si two hundred, tao man ito ni Florinda na siya ihanap man ng duty. Yan. Kaya, kan mag-abot na sa iya ang kwarta, naglakaw na sinda ni Alex. Nag-ugma sinda duman sa mga pasyaran ta, kahit kung panahon na one thousand two hundred na U S dollar, ay mahalaga pang maray, bakong araw mo niyan.
Anong taon to pa?
Pwede kang seventeen ninety-eight to ninety-seven or ken. Oo. Dahil pa kaito uso ang door to door, o yan door to door, sa kaining inapod na kuyan, Western Union. Mayo pa yan, mga padarahan na yan. Mabakal kang tsike sa bangko, dangan si bangko, tatang kang tsike, i-mail mo. Yan. Sa kata ito, kang panahon na ito, pirmi ako nagbabakal din tsike. Ipigpapadara ko kay Gina. Sa sanggatos ki Ame, kanyaon din sa Mercedes, sanggatos ki Nong, sa Mercedes, sanggatos ki Florinda sa Mercedes. Oh, yaraon dyan. Ang tsike, naabot sa iya.
Kaya siyang nakakuyan. Dai ko aram na ito pala, pigsasadiri niya na. Okay na. Ngunyan, naglakaw sinda ngani, nakua ang mga papeles. Nakua na. Pagpuli niya digdi, ipinailing sako si mga papeles, ang mga ngaran baradanggo. O, tada siya tatao, kan mga ngaran kan saiyang tugang. Oh, dahil dahil niya pala binibistong mga tugang, ta iba pala kaya ang ina niya. Ta nagbakal na pala ning ina, ali duman sa one thousand two hundred na U S dollar. Oh, dai ko aram kung gurano si bakal niya duman sa ina niya. Yun, binakal. Kaya nga ni, nag-start na dyan sa Salvacion, para ko yan na dyan, dangog kumandang, na nag, kuyan, nakaabot ng kuyan, partido, ano, Lagonoy. Oh, tapos si ina niya da, taga Lagonoy. Yon. Ngunyan, nagraot man ang buot kan si ina na tunay. Dahil inabuan si ina niya sa magayon kaya ay sa mistisong Hapon. Si ina niya, habo siya kay itong mistisong Hapon. Ta gusto niya, mistisong Agta. Yan. Kaya ang ina niya, taga dyan sa Salvacion talaga. Daa. O taga duman sa Lagonoy. Kang panahon ang Lagonoy, kadlagan pang interior yan. Ta nagparabiyahe ako dyan sa Lagonoy, kaya aram ko yung kadlagan yan. Ngunyan, i niya duman, nahiling niya, in binakal niyang ina. Yan, itong inako niyang ina. Oh, yan. Nagraot ang buot, kasi ina niya, niyang, kuyan, si inabuan niya, dahil si lote na binakal kan si ina niya, na inabuan niya, pigkuha niya. Si Hadi ki Munding. Si Munding nagpabakal ng lote, binakal kan si agom ko. Oh, ngunyan, nagustuhan niya, kinua giraray. Oh, si halaga kan si lote, ten thousand pesos. Nagdara siyang ten thousand pesos man digdi sa Canada, itinao niya sa saiyang pig-abuan na ina. Oh.
Ngunyan, naghinanakit si pigawan niyang ina, ta imbis na ten thousand sana, ipigbarita na nagtao siyang setenta mil. Ang apot, paanong nakalaog igdi ang setenta mil na piso? Sa kasensya mako ang setenta mil na piso kang panahon na ito. Na kami ang nagpasahe sa iyo, pabalik igdi sa Canada. Na itinuga niya ang daga niya na ibinayad sa iya ni Katigbak sa Balikyaw. O, sa Balikyaw may lote siya duman. Iyo to ang itinao niya, si Papeles, itinao sa ko. Ah. Tayo ang kabayad kan si utang niyang size at three thousand. Sa panahon na ito, mayong mayo siyang kakuro kwarta. Oh. Kaya lang, kan makaabot na digdi, ang mga aki digdi may sweldo. Oh, pigbabayaran kang gobyerno ang mga aki. Oh, saka siya nakapag-welfare naman, nag-agan ng tabang sa gobyerno. Nagsuway naman sinda sa kasiklin, na si agom niya, nag-divorce na. So may kabit na nga ni siya, kanya sa Pilipinas, na si Kuyan. Oh. Yan. Itong mga daga na ipinako ako sa iya, ipinaklin ko sa iya, inginaran niya lang intero, suman iba-iba, saka siya nagpapabakal. Oh, ipinabakal niya na sa, sa iya mismo. Tan si mga pirma, pigbarago niya, pig, piriki niya si mga pirma. Oh. Kaya kung siya makakasuhan, pwede siyang kasuhan ning inaapod na falsification of public document. Yan. Kaya lang, arog sa ko, arog sa ganda naman si agom ko, dahil, ka, dahil ako pwede na magkaso sa iya, tanay hirak ako. Ta ang estapa, grabe ang kuyan, mayong piyansa ang estapa. Habang buhay iyan, hirak man sa iya. Kaya di ako makaso sa iya. Bahala na ang sa iyang kuyan, kinabukasan kung ano, kung mapakaray, bag, ang iba ang masungkong niya. Yon. Saan ginigibo, saan gabos na karatan, binabalusan man ng karatan. Sasabihin na may utang na buot kami. Okay, very good. Utang na buot niya pag-igdi. Pero, kung umabot kami digdi sa Canada, nagbayad na kami kang utang na buot. Ta si harong na pig-irahay mi, Ipinabakal niya, dinara niya ang kwarta sa Pilipinas. Dai kami binaya, binayaan kaming mayong pagkakan. Oh, kaya ang ginibo ko man, nagdaing supog ako, nagpunta ako sa welfare, nag-agad ako. <clears throat> Kunyan, sa day ako aprobado, tinawan lang kong pagkahirak, inapulan ko ang tugang ko, ay ang aki ko. Si Dobby sa Vancouver, na sinabihan ko kaming makakakan, nag-abot man, may darang pagkakan. Oh. Hanggang sa day naman nagbalik sa Vancouver, kasi siya arkilado man, di sa buyan ni susuporta. Oh. Kaya siya mayong utang na buot niya. Yan. Dahil siya nagpadakula sa iya, nagbulo sa iya, ah, dai niya nagirumduman si pag-attender sa iya ni lugad, mayo siyang lugad sa hawak. Oh. Pig-ataman siya, na pigmahal siya. Oh. Kaya lang, makitang magigibo, tatios kami. Oh, dahil sa pagtios, nahingo ang magdakula na mayong hilang, mayo ning kuyan man lamang, uh, pinilaan, mayong lugad, mayong duldol, narukan iba, lugadon pati payo. Oh, tas eh, nag-ataman sa iya, si nani niya, malinig. Yun. Pero si ina niya, na binakal, di ko aram. Oh, kung may duldol. <laughs> Iyan. Diyan naghinanakit si sa iyang nani, si sa iyang nag, si nag-ataman siya, nagpadakula, nagsuporta siya, nagpasuso. O, naghinanakit. Yan. Kaya, nagkaigwang hilang dahil sa hinanakit. Kaya iyo yan ang pagsisimpulan niya pag-abot ng panahon. Kung dahil siya magbago. Oh. Dahil ang kaugmahan ng sarong tao, pag napapasala, naging kamunduan. Hmm. Yun yan. Yun lang yan masasabi ko. Siya mayaman sa panahon ngunyan, tas yung mga sadiri, kan mga tugang niya, ipigpabarakal niya. Ang apod kailan istapa. Araw kang kiami, inagalan niya ng S P A, Special Power of Attorney, na ipabakal.
Totoo yan. Pero si halaga kang kabaklan, dapat itao niya. Oh. Siya na kami ha, ha, may pribilehiyong ipabakal niya, itanro niya kung siya gusto. Pero si halaga, bakong sa iya, sa may titulo. Oh, sa may daga. Oh, kaya kung kasuhan siya ni Ame, sigurado siyang babagsak sa estapa. At sa kabay saro pa, illegal possession siya sa Pilipinas dahil dai siya pwedeng magkaigwa ng daga dyan dahil siya bako siyang Filipino citizen, Canadian siya. Oh. Saro pa yan, kaso niya. Kadakon, kadakol siyang kaso, falsification of public document, itong ginibo niyang mga dummy. Si mga tugang niya, ginibo niyang dummy. O, bawal yan dummy. Bawal yan palsipikaron ang pirma. O. Kaya iyan, bawal yan, dai mo itao ang kwarta. O, kaya may estafa siya, may falsification public document, eh, igwa pa siyang kasong dummy. Oh. Kaya kung aakusaron siya, dai na siya makakabalik ng Pilipinas. Yan. Ang gabos na sarsadiri niya dyan, mawawara. Dahil ang sarong Canadian, tugot lang sa Pilipinas na magkaigwa ng sarong harong, lote, saka tulong ektarya. Pwede kang magbakal tulong ektarya. Bakal. Bakong claim. Ta ang claim, Filipino citizen lang ang nakaka-claim. Kaya iyon ang dai niya naintindihan ay, kung binakal niya ang daga, pwede yan. Tulong ektarya, libre siyang magbakal ng tulong ektarya. Tugot yan. Oh, pero, mag-claim siya sa gobyerno, sa libre, na arog kang sa Salvacion, o Dandagon, bawal yan sa iya. Kaya yan, para duman yan sa mga tios na tao. Oh, settler na po dyan. Oh. Kaya, mag, mag-arang lang siya sa mahal na Diyos, na dai siya kasuhan. Oh. Kaya iyo yan. Oh. Si Ame, Nagreklamo na sa abogado, nagkuya na, kaya lang, iniatras na nahirak sa iya. Sinuratan na siya kan si abogado tungkol diyan, kaya lang ang isinimbag niya, saro pang kaso, panraraot, pwede naman siyang akusaron ng cyber libel. Libel, gabos ang pigparasurat niya na mayong katotohanan. Oh. Ito, ebidensya ito na dakula para sa iya, kaya mag-ingat-ingat siya ta kung magraot lang payo ni Ami.
Of Russia's annexation,
Sa dating may raot mo ng payo kayan, baad kung sumpong si Ami, akusaron siya, dahil na sinda maghihilingan.
the Russian leader was greeted. It comes as the warrant for Putin's arrest
Dahil ang magiging kaso niya habang buhay sa prisuhan.
was fight to expel Russia from
Oh. Sabagay, maligaya na siya dyan.
occupied territories, and that this visit shows the warrant is
Oh. Dahil ang kaso niya dyan, kadakol, ang cyber libel na yan, libelo yan. Biro mo, pati si Inong Katsigabos na mga daing katotohanan.
sixty days. The agreement was brokered Moscow and Kyiv last July to allow for
Oh. Kaya kung aaramon lang kang mga tao dyan, iyan si Gina,
The Kremlin says it reduced the duration
bako yan mayaman, digdi sa Canada. Nagwe-welfare lang yan.
And let's now bring in Major General
Nag-aagad suporta sa gobyerno. Ngunyan, nagpipensyon na siya.
for your time, sir. Appreciate it.
Oh.
Actually, good to be with you. So let's
Saka si aki niyang saro, nagpipensyon man, iyo katabang niya sa pag-arkila kang harong. Tas hindi, nag-aarkila lang. Pareho mi man, nag-aarkila man kami igdi. Oh. Tamayo man kaming daga digdi, mayong harong.
of children.
Oh. Kada mi kayang bumakal ding harong igdi. Problema na nagigirumduman ko, yung sinasabi niyang utang na buot. Pakunday da sa iya, dai kami makaabot igdi. Ako, sa mga tugang niya, kumbinsido na ako na may utang na buot. Pero ang utang na buot, dai pigbabayaran ng kwarta. Dahil utang na buot, kaya ang kabayaran, utang na buot man, ay ang buot, buot man. Oo, bakong kwarta. Kaya lang, ang ginibo niya, sinakmal niya gabos ang kwarta. Yan. Sa gusto niya, magbayad sa iya ng mga dahil sa utang na buot. No. Ang may utang na buot sa iya, si Sunny, saka si Jerry. Yan. Pero natabangan naman siya. Oh, ng kwarta.
O, kaya bayad na, si utang na buot, binayaran na. Sa nagparatrabaho sa harong. O, pirang bulan na pigtrabaho si harong, na pigpag, pigbakal niyang raot. O, mayo nang nagbabakal ka ito. Kaya nga niya, pigpabarato na lang. O, pig-irahay. O, kang irahayon, si setenta mil, ipinabakal niya, dahil ko aram kung kula ano siya laga. Basta nga naaraman ko, si kinuha ko lang na tseke, nagdilensya niya, twenty mil. Oo. Yan, kaya si utang na buot ni, nabayaran mi na ning twenty mil. <laughs> Yan. Tanakangaran sa ko si Chiki, itinawag ko sa iya, di ito ang kuyan. Yan. Yan ang problema sa iya. O, si mga lote dyan, napigpako ako sa iya, sinadiri niya kabos. O, arog ki Ami, si lote ni Ami, ipinabakal niya. Ang gusto sabihin niya, dahil pwedeng itaw ang halaga kay itong kabaklan, dahil may utang na buot si Ami. Ay dahil niya man tinabangan si Ami makapuntang Canada, kaya may utang na buot sa iya. Siya pa ang may utang na buot sa ginigibo niyang surugoon. Pag-aabot niya sa Pilipinas, ginigibo niyang alalay. Saan ka nakailing magtugang? Nag-iibahan sa tinampo, nakabistida siyang malinigon. Una mo kung sisay na mayaman, si tugang niya, nakabata sala. Oh, pansurgoon na kuya. Kaya tagabitbit kang bag, tagabitbit ng payong. O, saan nga nakailing kaya, hindi ba kung tugang ang pagiling niya? Dahil, habo siya kan mga kwenta, si Ami, maski na tios, magayon. Ay habo siya kan magayon na tugang, ang gusto niya si mga pangit. Oh. Kaya iyo yan, ang ugali kayan. Oh. Kaya sirak man kan mga napapatubod. Oh, arog mo niyan. Nag rireklamo ang mga aki niya dahil ang piga-arkilahan nindang harong dahil nababayaran na sa tamang kuyan. Kaya ang arkila niya ngunyan sa harong na pig-istaran niya three thousand six hundred. Ay maman siyang trabaho, may man siyang pagsasadiri di. Oh. Kaya ang ginigibo niya, pigpaarkilahan niya sa mga aki niya. Oh, si Dua, na gurang, iyo ang nag-aarkila. Cashier niya sa pag-arkila. Oh. Kaya si mga kwarto, saro kay Gary,